Sa video na to, tatalakayin natin yung mundo ng ecommerce at print on demand, and we'll be showing you exactly how to set up your Etsy store with Printify in twenty twenty-four. Kung naghahanap kayo ng side hustle or plano nyong mag full-time sa business, itong tutorial na to ang mag-guide sa inyo. Mula sa pag-set up ng Etsy account hanggang sa pag-connect nito sa Printify, pag-add ng products at marami pang iba. Stick around hanggang sa dulo ng video. Hindi nyo gustong ma-miss kahit ano sa mga tips namin. So, let's get started. Ang print on demand ay isang fantastic business model para sa entrepreneurs. Pwede kang gumawa ng products like custom t-shirts, sweatshirts, tote bags, at mugs nang hindi mo kailangan mag-hold ng inventory. Isa sa best things about print on demand ay nagpe-print ka lang ng products kapag may order. Products are printed and shipped lang kapag may customer na nag-place ng order sa website mo. At dito papasok si Printify. Si Printify ay nagko-connect ng Etsy store mo sa network ng print providers. Sila na ang bahala sa printing, packing, at shipping sa lahat ng products mo. Dahil dito makakapag-focus ka lang sa pagde-design at pag-market ng products mo nang hindi iniisip yung logistics ng pagpapadala sa customers. Alright, so kung ready na kayo, let's set up your Etsy account kung wala pa kayong account. Click nyo lang yung link sa description. Nakalink na dyan ang Etsy at Printify. Pag kinlik nyo yung link sa description, mapupunta kayo sa page na ganito yung itsura. Ganito ang gagawin natin. Punta kayo sa upper right hand corner at i-click yung sign in. Tapos makikita nyo yung register button dito sa taas din. Simple lang, lagay nyo lang yung email, first name at password nyo. Pwede nyo ring i-connect ang account nyo sa Google, Facebook, or Apple para mas mabilis yung process. Ako meron na akong account kaya diretso na ako magsa-sign in. Kung bago ka pa lang, baka iba yung makita mo kasi may mga tanong na kailangan mo sagutin. Pero don't worry, sabay-sabay nating dadaanan yung mga tanong na yan. Kung meron ka ng account katulad ko, i-click mo lang yung Shop Manager sa upper right hand corner at mapupunta ka sa same process na dadaanan ng bagong registrants. Ngayon, punta tayo sa Shop Preferences. Dito mo pipiliin yung currency at state kung nasan yung shop mo. Isa pa sa pinaka-importanteng step ay ang pag-name ng shop mo. Initially, makikita mo na yung username na pinili mo nung nag-register ka. Pero kailangan mo tong baguhin para maging appealing at related sa products na binebenta mo. Kunwari, nagbebenta ka ng stickers or branding material. Siguraduhin mong yung pangalan ng shop mo ay bagay sa brand mo. Okay, next step is stock natin yung shop. Piliin mo lang kung magbebenta ka ng physical item or digital file. Maraming nagbebenta sa Etsy ng images na gawa nila sa Photoshop or pictures na kinuha nila. Pero para dito, piliin natin yung physical item kasi magbebenta tayo ng actual product. Tapos tatanungin kung sinong gumawa ng product. Piliin mo another company or person since i-connect natin to sa Printify. Next, tatanungin nila kung ano yung product. Finished product ba or supply tool? Piliin natin yung finished product tulad ng t-shirts, mugs, or sweatshirts. Tanong din kung kailan to ginawa. Sagot dito is made to order kasi ganun yung setup ni Printify. Kailangan din natin idagdag si Printify as our production partner since sila yung gagawa ng products. Add natin si Printify at sabihin natin na print-on-demand company sila na nagfo-fulfill ng orders. Next, ilagay natin yung location nila, San Jose. Tapos explain natin kung bakit natin sila partner.
Sagutin natin na wala tayong equipment or technical skills para gawin to mag-isa. Last part, tatanungin ka kung paano gumagana yung design process. Sabihin natin tayo yung gumagawa ng designs. For partner's role, piliin natin na sila yung bahala sa production. So we'll go ahead and choose that one. Okay, so ang next step natin is i-save to. Pag na-save mo na, lalabas yung partner na ginawa natin. Tapos, i-click mo lang ulit yung save and continue. Ngayon, dadalhin tayo sa part kung saan mag-a-add tayo ng details. Una, lagyan mo ng title yung item mo. For this video, ilagay natin t-shirt. Tapos, kailangan mo mag-add ng photos at description para sa item mo. Susunod, lagyan mo ng price at quantity. Pwede mo ring idagdag ang S K U at variations kung gusto mo. Pati na rin yung primary color, secondary color, at sizes. May part din dito about sustainability. So, sagutin mo yung mga tanong tungkol doon, pati na rin yung sleeve length at materials na gamit. Scroll down lang at makikita mo pa yung ibang details. Next, punta tayo sa shipping section. Kailangan mong gumawa ng shipping option at mag-select ng profile para dito. Click mo yung create option. Tapos i-enter mo yung information about shipping prices. Pwede mo tong manual na gawin pero mas okay kung recommended option na lang. At hayaan mo si Etsy mag-calculate para sa'yo. Lalagay mo rin yung zip code kung saan manggagaling yung shipment, processing time, countries na shishipan mo, shipping service na gagamitin kung mag-o-offer ka ng free shipping at kung may handling fee. Okay lang kung di pa lahat figured out ngayon. Ilagay mo lang yung basic details. Mamaya pagpunta natin sa Printify store, magkakaroon tayo ng more information for shipping. Ginagawa lang natin to para makita yung flow ng process. Hindi kailangan na fully set na lahat ngayon. Habang nag-scroll tayo pababa, makikita mo yung mga settings. Pwede mong i-edit kahit anong options dito. Ito na yung last section. Kapag ready ka na, i-preview mo lang yung item tapos i-save and continue para matapos yung changes. Matapos mong ilagay yung shipping options, idadagdag mo rin yung weight at length ng product. Makikita mo yung details na to sa Printify store na ipapakita namin maya-maya. Lahat ng to ay pwede mong baguhin pagkatapos mo ma-set up yung account mo, kaya placeholders lang talaga ang nilagay natin ngayon. Kailangan mo rin maglagay ng return and exchange policy. Kapag okay na lahat at tingin mo maayos na, click mo yung save and continue. Makikita mo na dito nakalista yung first item natin. Mukhang okay naman. Nagbebenta tayo ng t-shirt for twelve dollars. Pwede ka nang magdagdag ng more items ngayon or gawin mo na lang later. Piliin natin yung do it later. At tignan natin kung paano tayo mababayaran. Makikita mo dito na pwede ka pumili ng country kung saan located yung bank mo for tax purposes. Kailangan mong sabihin kung individual ka or business. Hihingi din sila ng konting information about sa'yo tulad ng country of residence, name, birthday at taxpayer address. Kailangan mo ring i-connect yung banking information mo dito. Sa bottom, pwede mong gamitin ang Plaid para i-connect yung bank mo sa Etsy. Simple lang, susundin mo lang yung process ng pag-connect ng bank using Plaid. Kapag natapos mo na lahat ng steps para i-connect yung account mo, nakaset up na yan at pwede mo nang ituloy yung process. Ngayon, kailangan mong i-verify yung information mo. Pag natapos mo na yung process ng pagsiset up, makikita mo na verified na yung identity mo. So, let's go ahead and continue to shop setup. Ngayon naman, kailangan nating ilagay yung billing information. I-enter mo lang yung credit card details at billing address mo. Makikita mo dito na merong one-time setup fee at listing fee na due.
Kapag ready ka na, i-review mo yung setup fee. Tapos i-click ang continue. Pagkatapos, kailangan mo lang i-approve yung setup. May isang step na lang after dito, ang pag-setup ng shop security. Simple lang to at kapag natapos mo na, good to go na yung shop mo. Ngayon, oras na para i-setup ang Printify store at i-connect sa Etsy account mo. I-click mo lang yung link sa description papunta sa Printify. Tapos magke-create tayo ng account at i-set up natin yung dalawa ng sabay. Pag kinlik mo yung link sa description, mapupunta ka sa page na ganito itsura. Click mo lang yung sign up sa upper right hand corner. I-type yung email, pumili ng password at i-click yung sign up. Ngayon, kapag naka-sign up na tayo, mapupunta tayo sa setup process at pwede nating sagutin yung mga tanong na ito. Para sa tanong, sagutin natin na new to selling at gusto nating mag-start magbenta online. Tapos may option kung ano yung best na nagde-describe sa atin. Piliin natin yung I'm just exploring. At yan, ready na ang Printify account natin. Ngayon naman, kailangan natin itong i-connect sa Etsy account. Click lang natin yung My New Store sa kaliwang corner tapos mag-add ng new store. Ang unang lalabas ay Etsy, kaya i-click lang natin yung Etsy. Kapag kinlik mo na, mapupunta ka sa Etsy account mo. Kung hindi pa connected o iba yung browser na gamit mo, baka kailangan mong mag-login ulit. Pero kung parehong browser naman yung gamit mo, automatic na ipupull up yung account. Pagkatapos, i-click mo lang yung Grant Access sa baba. Simple lang, connected na ang Etsy store natin sa Printify account. Sa Etsy, kailangan mong mag-add ng product sa page para makapagsimula. Pwedeng dummy product na lang na i-delete natin later. Pwede rin natin i-edit. Placeholder lang talaga to kaya wag mo masyadong isipin yung specifics for now. Pag-usapan pa natin yung details mamaya. Ngayon na nasa Printify dashboard na tayo, makikita mo yung products natin. Pero wala pa tayong na-setup. Kaya gagawin natin yan maya-maya. Scroll ka lang pababa at click natin yung account, tapos my account. Dito natin isi-set up lahat ng information para sa account natin. Ilagay mo yung pangalan ng business mo, contact details, email, phone number at address na lalabas sa invoices mo. Kapag na-fill out mo na lahat, i-click yung submit. Pagkatapos makikita mong successful na yung changes. So, okay na tayo dito. Punta tayo sa store settings sa left-hand side para ma-edit yung ilang details ng store. Pwede mong palitan yung pangalan ng store mo at piliin kung gusto mong mag-ship mula sa Printify default address or gamitin yung custom address. Sa order information, pwede mong baguhin ang kahit ano sa details dito. Pwede mo rin i-enable ang order routing. Kapag naka-on to, automatic nilang ipapadala ang exact match ng product mo mula sa ibang print provider kung sakaling unavailable yung product sa provider na ginagamit mo. Ngayon, pwede ka nang pumili ng order approval na gusto mo. Pwede itong manual or automatic after twenty-four hours. Kapag manual yung pinili mo, kailangan mong i-approve bawat order bago mag-start ang Printify sa pag-print. Pwede mo rin i-set ang tracking notifications at delayed orders dito. Yan ay mga kailangan para magsimula. Ngayon, balik tayo sa My Products page na pinuntahan natin kanina at mag-create tayo ng unang product. Browse natin yung products at selections na ino-offer ni Printify. May unisex t-shirt dito na mukhang maganda, kaya dito tayo mag-start magbenta. Simulan na natin yung pagde-design nito. Pwede mong i-explore by yourself or mag-start ka mag-tour kasama nila. Piliin na lang natin mag-explore tayo ngayon. Dito mo makikita lahat ng tools para sa design mo. Pwede ka rin mag-upload ng image dito. Kaya gawin mo yan kung ready na yung design mo. Pwede mong gawin yung image sa Canva at i-upload dito. May link tayo sa Canva sa description kung kailangan mo.
Pwede ka rin magdagdag ng text gamit yung platform ni Printify, pero hindi talaga to recommended. Mas okay kung gagawin mo muna yung image sa labas ng Printify tapos i-upload mo na lang as a file. So, i-edit mo na lahat ng information dito, i-adjust yung image sa gusto mo, front and back side, tapos i-preview to bago tapusin. Pwede mo rin baguhin yung mock-up sa right side at pumili ng gusto mo. Nag-upload ako ng image dito para lang masimulan. Pwede tayong magpatuloy gumawa ng more products or mag-order ng sample. Simple lang mag-order ng sample. Click mo lang yung order sample, piliin yung size, tapos punta sa shipping section. Enter mo lahat ng details, calculate yung shipping, at papadala nila yung sample sa'yo. For now, i-discard na natin yung order na yan. Na-create na yung product sa Printify, pero kung mapapansin mo, nakalagay sa bottom right ng screen ang status na unpublished. Kailangan natin tong i-publish sa Etsy para maging live sa Etsy page natin. Click lang natin ulit yung product at pumili ng shipping options. Piliin natin yung economy shipping. Tapos piliin din natin yung pricing at sizes na i-offer mo. Pag ready na, i-publish natin to sa Etsy page. I-edit muna natin yung ilang details ng listing tulad ng title at description. Pwede mo rin baguhin yung mga tags kung gusto mo. Pumili na rin ng shipping option. Piliin natin yung economy. Pero pwede rin ng express. Tapos piliin natin yung sizes. Ayan, sige, piliin na natin. Pwede mo rin baguhin yung retail price dito kung gusto mo at pwede mong itaas. Yung price na nakalagay dito ay auto-populated lang ng system. Meron ding profit calculator dito na pwede mong gamitin, which is super handy. May iba pang publishing settings na pwede mong i-include or hindi. Depende yan sa'yo. Kapag okay na lahat, i-click mo lang yung publish. Pag na-click mo na, papublish na yung product mo. It'll take a few minutes bago to mag-appear sa Etsy store mo. Pag-check mo sa Etsy after a few minutes, dapat nakaset up na yan. Ngayon na nakaset up na yung store mo at ready na yung mga products, oras na para simulan ng pag-market ng product mo. Gamitin mo yung social media, email marketing, at Etsy's advertising tools para mag-drive ng organic traffic sa products mo. Gumawa ng engaging posts sa Instagram, Facebook, TikTok, Pinterest at iba pang platforms para i-promote yung product mo. Pwede ka rin mag-offer ng promotions or discounts para maka-attract ng first customers. Ang pag-drive ng organic traffic sa Etsy store mo ay sobrang helpful for long-term success. Mag-focus ka sa S E O sa pamamagitan ng paggamit ng relevant keywords sa product titles at descriptions. Makakatulong to para mag-rank better ang products mo sa Google or kahit anong browser man ang ginagamit ng mga tao para mahanap yung product mo. Kailangan mo mag-search ng potential keywords na ginagamit ng customers para mahanap yung products na tulad ng sayo. At siguraduhin ma-incorporate mo yung mga yan sa listing mo. Makakatulong yan para mas maging visible ang product mo hindi lang sa Etsy results kundi pati na rin sa ibang parts ng internet. Isa pang importanteng bagay sa pag-build ng successful store sa Etsy ay ang pagpo-provide ng excellent customer service. Siguraduhin mong mabilis kang magre-respond sa kahit anong issues ng customer mo dahil makakatulong to sa pag-maintain ng magandang reputation ng shop mo. Huwag mo rin kalimutang i-encourage ang customers mo na mag-iwan ng reviews kapag nagustuhan nila yung product mo. Reviews can increase both your shop's visibility and credibility.
Quick bonus, balik tayo sa Printify. At ipapakita ko kung paano ka makakapag-send ng nice thank you note sa customers na bumili ng product mo. Punta ka lang sa store settings, sa left-hand column, tapos click mo yung gift message. I-turn on mo to para ma-enable yung gift messages sa eligible orders. For just fifteen cents per gift, pwede kang magpa-send ng thank you note, which is a really nice touch na madalas nakakalimutan ng iba. Isa pang importanteng reminder, ang payment settings sa Printify ay crucial para sa smooth transactions. Punta ka sa wallet, tapos payments, at i-connect mo yung credit card mo para sa production at shipping costs. Meron kaming mga business credit cards na recommended at ililink namin yun sa description sa baba. Isa pang importanteng gawin ay ang pag-track ng profit mula sa Etsy sales mo. Maraming paraan para gawin yan, pero may mga magagandang templates sa Google Sheets na pwede mong tignan kung gusto mo. Importante na maunawaan ang financial health ng business mo sa pamamagitan ng pagiging organized sa lahat ng financials. Dapat alam mo kung ano yung mga binibili at ginagastos mo para makita mo ng malinaw kung magkano ang kinita mo sa revenue at kung ano ang cost ng production. Kapag nasimulan mo na ang business mo at nagsimula na yung lumago, pwede mo nang i-consider ang pag-expand sa ibang product lines. Kunwari, kung nagbebenta ka lang ng t-shirts ngayon, baka gusto mong magdagdag ng sweaters or tote bags. Pero ang susi dito ay pag-research sa customers mo para malaman mo kung ano talaga yung gusto nila. Makinig sa feedback ng customers mo para mas ma-refine mo kung ano talaga yung taste nila. Sa ganitong paraan, makakapag-offer ka ng products na talaga magagamit. Isa pang tip, kung umabot ka sa point na pakiramdam mo kailangan mo na mas marami mula kay Printify, pwede ka laging mag-upgrade kapag naka-reach ka ng decent sales volume. Ang Printify Premium ay nagbibigay ng twenty percent discount sa lahat ng products mo. Kailangan mo lang i-calculate kung kailan magiging practical to sa business mo. Ngayon na connected na ang Printify at Etsy mo, oras na para masimulan yung sales mo. Sana marami kang natutunan sa video na to. Kung nakatulong sa'yo to, please mag-like, mag-subscribe at mag-comment sa baba for more videos like this. Ilalagay namin sa description lahat ng links ng resources na banggit natin sa video, lalo na yung para sa Printify at Etsy. Kung gagamitin mo yung mga links namin, makakakuha kami ng maliit na referral fee na walang dagdag na cost para sa'yo. Malaking tulong to para makagawa pa kami ng free videos tulad nito. Kaya maraming salamat sa support mo. Ang channel na to ay dedicated para tulungan kang magsimula at mag-grow ng online ecommerce business mo. Thank you so much for watching at takit sa next video.